Ayun, magandang araw guys. May nag-order nga sa atin ng bonsai materials. Ayan nga kay Miss N ng Muntinlupa, Alabang. Ang order niya nga ay dalawang pink camellia na may taas na 90 cm. At ganito nga ang bulaklak ng camellia na napili ni ma'am. At nag-order nga rin si ma'am ng isang white azalea. Ganito naman ang kanyang bulaklak. Dito nga nilagyan ko muna ng mga plastic ang mga paso bago natin babalutan ng box para maiwasan ang pagkalat ng lupa at siyempre paglabas ng tubig galing sa paso at para maiwasan ang pagkasira ng box. Dito nga nilagyan ko na rin ang panali na straw, dagdag tibay sa ating box. At may isa pa nga tayong babalutin. Dito nga isinama ko na ang azalea para naman hindi siya maihiwalay sa ating dalawang box. At atin din naman itong babalutin. At siyempre tatalian din natin ito tulad sa una. At dito nga tapos na ang ating pagpapak at agad naman natin itong isiship papuntang Muntinlupa, Alabang. Nandito na nga tayo sa Victory Liner Cargo at 30 kilos nga ang bigat nitong ating halaman. At pagkatapos nga natin binayaran ang kanyang shipping fee, ang huling hakbang, ang paglagay ng waybill sticker. At maraming salamat muli sa tiwala mga ma'am and sir.